Hello! I'm back, mga kapatid. Nandito na naman po si Maloudelosantos para po uh, itopic natin po ang about sa crocodile or tuko. Sabi nga po, kapit tuko. <laughs> Ang thumbnail ko po dyan ay tuko. O, isama na natin po ang crocodile, yung buaya. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, shoutout po sa inyo lahat at uh, at ako po ay itatopic lang natin yung patungkol sa uh, mga kapituko or buaya. Hindi ba? Kasi po uh, sa nangyayari sa ngayon na, na napagtanto ko po dito sa social media, kung tayo po ay kakaya-kayanin, ay talagang uh, pagsasamantalaan po tayo. Ano po? Ayan. Doon tayo sa sasabihin natin na sa kapangyarihan, kapit tuko, kasi may makakapitan. Di ba? Diyan tayo. Kasi alam nyo po mga kapatid, tayo mapag, uh, mapagmatsyag, uh, marami tayong nakikilala na pag may makakapitan, kagaya nga po, sa sinasabi nga po na ang kapit ng tuko ay matindi kapag mayroong kakapitan. Pag yan po ay wala na, mahuna na ang kakapitan, ibig sabihin, ikaw ay lulubayan na pa dahil wala na sa iyo makukuha. Wala nang uh, makakapitan. Parang, ay, ayaw ko na dito, <laughs> lilipat na ako sa iba. Ganun, ganun po ang tuko. Na kapag once na <laughs> ako po ay natatawa na lang dito sa social media, sa nakikita natin kung papaano po dito sa social media, no? Ito pong mga sinasabi ko po ito ay para doon sa mga binabato natin, ano? Bato-bato sa langit ang matamaan. Huwag po tayong magagalit. Ano? Ito po ay isang explanation ko lang po dito sa mga natututunan ko sa social media. Napakasarap yung totoo na pakikisama. Uh, dahil tayo po ay parang uh, gusto ko yung pang-abang buhay na kaibigan. Ano po? <laughs> Ngayon, uh, natatawa po ako ano, sa labas man ng social media o sa ano, magkaiba po tayo dahil sa social media dito lang tayo magkakakilala sa uh, camera. Ano? At uh, nandiyan kayo, nasusuportahan mo. Kaya ako doon po, nagpapasalamat po ako sa mga totoong nagsusuporta sa akin at totoo ko pong naging kaibigan. Hindi ko na po kayo mamimensyon, pero ito po yung totoo. Na yung sinasabi nyo na Taong uh, mapagsamantala, siya naman po pala yung taong matino. Kaya po dito, yung sisirain mo yung isang tao, sasabihin nyo na, ay si ganito, ay si Maloudelosantos ay ganito. Alam niyo po, sa totoo lang, kung imumulat lang natin ang katotohanan, ang ating mga mata, marami po tayong makikitang hindi maganda. No? Hindi yung kumo uh, kaibigan natin siya, kumo mahal natin siya, o kumo sinusuportahan natin siya, ay wala na po silang pagkakamali. Ano? Uh, dito po sa social media po, magmatsyag muna tayo before tayo magsalita. Uh, dahil alam niyo po mga kapatid, marami po tayong nakikita dito sa social media na ako po talaga ay mapagmatsyag. Ano? Sa simula, mabuti at uh, sabi nga, kung hindi ka magpapauto, walang manguuto. <laughs> Garang parang tuko yun, di ba? Ang tuko, di ba? Tingnan mo, ha, pagmasdan mo, pag kumapit yan sa isang uh, lugar, hindi po yan basta-basta aalis, di ba? Aalis yan kung wala na sa wala nang makakapitan. Lilipat na naman yun po doon sa uh, ibang makakapitan, di ba? At uh, siyempre, yung mga ano, kunwari bubula-bulahin ka o uto-utuin ka, hanggang sa mapalagay na po yung kalooban mo. Ganun po ang naranasan ko, ano? Dahil kung ikaw ay tunay ka talagang kaibigan, ano't ano man ang mangyari, hindi kanyan ilalaglag. At hindi kanyan, wala kanyan maririnig na kahit ano, di ba? Kaya dito po sa experience ko po sa social media, na ikukwento ko lang po, ano? Ah, napakasarap po sana uh, namnamin or isipin na may ka- naging kaibigan po tayo na akala ko ay talagang totoong kaibigan na hindi ka talaga niya kakantiin. No? Na kahit kali- salita, na kaunting salita, never ka po niyan i-social media. Ngayon po ay na sa naging karanasan ko po, ma, si Maloudelosantos ay ganyan, kahit hindi po nila problema, pinakikialaman, for what? Para masira ka sa harap ng tao. Pero ang napakaswerte ko naman po dahil marami naman nakakakilala sa akin, uh, nagmahal, nagsuporta na hindi po nila talaga ako iniwan. No, iilan-ilan lang na ano, yung hindi talaga nila yung siguro doon talaga niya yun talagang sinusuporta nila na hindi po talaga nakikita yung kabutihan ng isang tao. No, na nandyan tayo sa social media kasi minsan po ang ibang tao po, may mga followers din po na Ikaw po ay parang kinukumanduhan na. Parang kung ikaw nakasuporta sa'yo, parang uutusan ka na. Ano po? Na hindi nila po alam kung ano ang nangyayari. Di ba po? Dahil para doon sila namulat sa uh, ano yun? Yung kasiraan ng tao. Pero di nila po alam yung kabutihan o yung ginawa ng tao. Again sa ano, yun lang ang nakita nila, yung kasiraan ng tao, di ba? Doon lang po, hindi nila po binabalance kung ano ba po talaga ang totoo. Yung kumo ay kaibigan mo, nagsalita, ay pinapalo mo, nagsalita ng gayon, sisirain niyo po. Or uh, paniniwalaan niyo. Dahil yun ang narinig niyo doon sa sinusuportahan niyo, di ba? Pero kung tayo po ay magmatsyag, panoorin yung isa, at uh, alamin kung ano talaga ang katotohanan, hin- maging sa gitna lang tayo, ano? Balance lang po tayo. Kagaya na po, Kiyang Mi, di ba? Si Yang Mi, halos hanggang ngayon napapag-usapan. Kasi mayroon po na taong galit sa kanya na naghahanap ng kakampi, di ba? Doon yun ang nakita ko po talaga dito sa social media na ako para sa akin ay ako'y naghanap. Uh, inalam ko kung totoo o hindi. Dahil ang dami ko rin pong mga screenshot, tawag, nagkausap pa kami. Pero po, hindi ko po pinaniwalaan yun. Mas igit akong naniwala doon sa nakikita ko naman. Dahil po dito sa social media, kung may mga community tayo na sinusuportahan, iyan po ay gagawa ng mga group-group. Tapos yung grupo na yon ay mag-aambagan. Natural, kung gusto mong uh, may magandang, uh, ang tawag doon, magandang, halimbawa may mga birthday, gusto mo maganda yung birthday niya, tayo po ay mangungulik at mag-aambag-ambagan. Alam nga naman po ako ay suluhin ko yun, di ba? Yun po ang nangyari dito po sa Kiyang Mi. Pero ako alam ko po dahil marami po ako dyan na kaibigan sa loob dyan na nakakausap ko. Kaya uh, lalong-lalo na sa mga sponsor, di ba? Tayo po ay maraming kaibigan sponsor. Di ko na po kayo maisa-isa at um, ikinikwento niya po nila sa akin kung ano po yung talagang totoo. Kaya po ako dito sa pangyayari po ito, mayroong kapit tuko at mayroong buaya na hindi nabubusog. Naka, kain lang ng kain, sulsula, uh, parang pati ikaw, kung gugustuhin, kakainin ka ng buaya na to. <laughs> Ganun po. May kapit tuko, kapit sa kapangyarihan, ang akala nila ay napakalakas nila doon. At uh, minsan nga po, uh, tabi-tabi man po doon sa iba, na hindi ko naman po kayo ay In, dahil alam ko po ang kaibigan at yung totoong kaibigan at alam ko rin po yung ano. Minsan po dito, ano, yung wala pang nagawa, walang ambag, siya pa po yung masyadong uh, parang palaka. Kukak, kukak, <laughs> kukak. Ganyan po talaga ang buhay dito sa social media. Mula pa noon, nung nanonood-nood lang ako, nagsinimulaan ko po yung pagnonood noon buhay pa si Mahal. Uh, doon po nagsimula, kaya nakilala ko po si Jilay. Shout out Jilay, ayan, suportahan po tayo natin si Jilay Lopez. At uh, napakagaling po niyan at matagal lang po siya ay natigil talaga sa pagbablog. Uh, at, at saka po ay si Daddy Frankie, suportahan po namin natin. At uh, siyempre, si, uh, sa team namin, uh, si Boltman at uh, B P M support. At uh, siyempre po talaga I'm very proud na nandyan ang Rochelle community na hindi talaga sila bumitaw sa akin. Ano? Thank you so much. At uh, suportahan po natin Roel of Malalag at Rochelle Morales. Uh, sino pa? Si Kati Kram. At ako po dyan ay magre-reaction din. Pero ina, ipina, inaaral natin po yan. Ano? Bilang isang uh, magkakasama ay talaga dapat suportahan natin. At uh, kami po more charity. Uh, ayaw po namin yung uh, nakaka-stress, nansaya, yung masaya lang po, ano, like uh, kay Daddy Frankie po, more charity po siya na wala po na stress na kami na nang, na ano, na kanyang reactor, kagaya ko po. At uh, yan nga po ay isama na po rin dyan si Bufil na magiging reactor ni Daddy Frankie. Uh, kahit saan po tayo, pwede tayong mag-reaction, ano? At sana po ay yung mga ganitong usapan na naririnig natin, uh, ayaan na lang natin. At uh, na-experience ko nga po at eh, kinumpara ko po ay sa tuko or buaya ang naging experience ko po dyan. Dahil kung tayo po, sabi nga, kung walang mauuto kung hindi ka magpauto. At uh, thank you so much po sa lahat ng mga nagsusuporta talaga. Thank you po. At sana po ay magising na rin sa katotohanan si Yang Mi. Dahil alam natin po yung dinanas niya na bashing at uh, yung pagbibintang. At uh, ako ay doon sa mga viewers na ang akala nila ay totoo yung mga sinasabi, sana naman ay matauhan po kayo dahil pag-aralan niyo po yung gumagawang mabuti. Alam ko na mayroon dyan ilan-ilan na Parang ako nagagalit sila sa akin dahil yun yun, yun yung naririnig nila na ako ay si ganyan. Pero hindi nila naririnig ang Malu Delosantos kung paano ako nakisama sa kanila. Yun po ang hindi po talaga nila nakikita sa kanilang paligiran dahil naging bulag na sila sa katotohanan. Di ba? Kailangan po tayo ay mapagmatsyag at uh, palawakin ang isipan kung ikaw ay nagkamali, kung ikaw ay mali, pagsabihan nyo. Kaya lang po ipinagigiitan na ikaw ay mali. <laughs> Iyon ay, pero hindi nila nakikita sa sinusuportahan nila kung ano yung pagkakamali. Di ba? Ganun lang sana na pag once may mali, huwag nang palakihin, itama. At uh, kung nagagalit man kayo sa akin, wala akong magagawa. Dahil hindi ko naman kayo inaano. Kayo lang ang may problema <laughs> sa akin. Ako, walang problema sa inyo dahil ayaw kong uh, matulad sa uh, maling mga paratang, maling uh, inala. Ayaw ko po yan. Uh, may sarili tayong desisyon at may sarili tayo pong mga isip. Uh, yung mga sinasabi natin dito, mga scammer o mga ano, for what, ay walang mai-scam kung walang nagpapa-scam. Ano? Ay, yun lang po, walang scammer kung walang nagpapa-scam. Yun lang po, at uh, alam na po natin dito ngayon sa larangan ng uh, politiko, 'di ba? Ngayon naglabasa na po yung mga talagang kurap, mga pangalan ng mga politiko, kaya hindi ko po yan masisisi po na mayroon din po mangyayari dito sa social media na sa community na kung saan tayo o ano man, mayroon po talagang nangyayari yan na matatawag natin mga korupsyon, ano? Na may nagpapalukot dahil tingnan mo nyo po nga ngayon sa nangyayari sa bansa natin na talagang naglalabasan na po yung mga limpak-limpak pong nakukurakot sa gobyerno. Eh, di yung pa kaya dito sa social media na ano. Kaya po ay ang masasabi ko lang po, wag po tayong uh, maniniwala doon sa mga tuko, kapit tuko, kapit uh, makapangyarihan, at doon naman sa buaya na ngamal na ngamal, anggat po kahit busog na busog na yan, anggat kasya pa sa bituka niya, ay nga nga ano ka, sasagpain kayang, kakainin ka po. Ganun po lang talaga ang nangyayari dito sa mundo.
natin. At napakarumi na po ng galawan, lalong-lalo na po sa politika, lalong-lalo sa gobyerno natin na talagang busog na busog at nakakawawa po naman dito yung mga kababayan natin na naghihirap. Mahirap na nga po, lalong naghihirap. Ano po? Kaya tayo po ay kailangan mapagmatsyag at uh, alamin natin kung ano talaga po yung katotohanan. Dahil pag nalalaman po natin yung isang tao na tinuring natin na kapatid, uh, kapatid at kaibigan na akala ko yung pagkakiging pagkaibigan habang buhay dahil napakagaganda po ng mga sinabi, pinanindigan ko yun. Pero nung malaman ko po ay talagang nalungkot ako at umiyak. Di, hindi lang po yun na paninira. Narinig ko rin po sa kanilang mga live, di ba? Na dati, I love you ate, ngayon Malu na lang, <laughs> di ba? Anong ginawa ko sa iyong kasalanan? Yun din, question mark lang yun. Yun lang po ang ano, na rini-reach out pa kita, bakit gano'n, na parang may pagsisisi. Ay hindi daw, ay narinig ko na naman po yun sa ano. Ako nandyan lang nakikinig para po uh, alam ko kung ano po yung nagawa ko. Ang alam ko, wala naman akong ginawa sa kanya at alam ko po ang napakahirap po dito yung kampihan. Ano, kakampihan o kaya uutusan mo yan, reaksyonan mo yan dahil hindi mo ako kayang sabihin o to kausapin. Kung talagang totoo kang kaibigan, ako ay tinapat mo. Tawagan dahil alam mo na kaibigan kita, tinuring kitang kapatid, dapat ganun. Hindi na po sa social media na ganyan kasi lumalabas na instead na walang problema, lalabas tuloy yun dahil sinim, ay, ikaw po ang nanguna, di ba? Ganun lang yun po dahil lalo doon yung mga tao na marirealize nila na hindi ka totoo sa kanya, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, yung masyadong matabil, ay dyan din po malalaman kung totoo kang tao, totoo kang kaibigan. Yun lang po. Ah, kaya tayo dito po ay sana ay marami tayong matutunan, huwag padalos-dalos. Dahil pag ganito po ay talagang nakakahiya po talaga. Ah, yan ang masasabi kong napakamalaking aral po ang naranasan ko po dito sa social media. Ayan lang po mga kapatid, thank you so much at uh, please support po natin si Daddy Frankie at uh, panoorin po natin ang live niya na uh, huwag po tayong mag-i-skip ng ad. Ang mga video niya po ay uh, sundan po natin at para uh, makatulong po tayo sa mga tinutulungan niyang mga may kapansanan, lalong-lalo na po kay, kay Kuya Oliver na talaga pong viral na viral po siya. At uh, please po, suportahan po natin si Daddy Frankie sa YouTube at sa uh, F B para po siya ay lumagana pa at marami po pa siyang matulungan. At si B P M at si Jelay Lopez po at si siyempre si uh, Tawag yun, si Bupil, ayan. At uh, sino pa? Si Marilyn Chang. Yung lahat po, suportahan natin si sila Kabiso at uh, si Roel of Malalag at si Rochelle Morales. Thank you so much po. Marami pong salamat at thank you, thank you talaga sa inyong pagsuporta kay Malou Delosantos. Yung hindi pa po nakaka-subscribe, please po subscribe po Malou Delosantos. Uh, iyan lang po ang aki pong panawagan. At itong channel ko po, yung kung ano man man kinikita niyan po, ay ito po ay ipinantutulong natin. Ano? At hindi po natin yan ginagawang pangkabuhayan dahil alam niyo naman si Malou Delosantos may marangal na trabaho. Ayan. Marami pong salamat. We love you so much. Bye-bye. Mga ka uh, patay gutom, team mga <laughs> may team po kami. Ngayon nagkaroon kami ng team, Team Kapatay Gutom. <laughs> Ayan po, shoutout po sa inyo. Bye-bye. We love you. Goodbye.